I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na mga bigating brand nga ang ini-endorse ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan nung kaarawan nga ng ating Belle ay talaga namang isa-isa nga nagpadala ng mga regalo ang kanyang mga endorsement na talaga namang pinag-usapan dahil na nga rin sa mga nadala nila at sobra nga itong na-appreciate ng ating Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Alam naman natin na ang DUNKIN ay isa nga sa endorsement ng ating Belle Mariano. Narito nga guys sa nasabing video ng ating Belle na pinost nga niya sa kanyang social media account na meron ngang napansin ng mga bablis dito.
twenty-first DUNKIN' Day, DUNKIN' will be giving away free classic donuts from two p m to three p m. Also, you can get Dunkin's famous bundle for just two hundred eighty-eight pesos and save one hundred eleven pesos, so don't miss out on delicious fun. Happy DUNKIN' Day! On June
Ayon nga guys sa mga bula, tattoo ba yung nasa kamay ni Belle? Dahil kung mapapansin nyo nga guys, ay meron ngang nakalagay na parang bulaklak dito na kulay blue sa palad niya. Pero kung titingnan ngang maigi ay band-aid nga lang daw ito. Ayon pa nga sa iba ay baka raw magpaganyan din sila ng tattoo dahil sobrang cute nga ng band-aid ng ating Belle Mariano. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.